So guys, nandito na naman ako, The Ilocano Driver. Siyempre, meron na naman akong bagong isi-share sa inyo guys na karanasan ko. So, kung paano naman magkabit ng brake lining. So, ito na guys, dyan lang kayo. Ito na tayo.
So guys, dito na naman tayo. Ito naman, magkakabit tayo ng lining guys. Ito. Kasama natin si Chip. Tuturo namin sa inyo kung paano magkabit ng lining guys. Ito, brake shoe to ng howo. Ayan. Gagawa siya ng pagribitsan. Tagagawa ng tangkal. Ito naman yung master chip guys. Ito naman yung master janitor guys. <laughs> Ayan. Sir, kasi ito yung welder natin guys, master welder.
Araw na naman po ng trabaho, mga guys.
Ayan. Ayan guys. Gagawa siya ng paggagawa natin ng pagbabandingan, kalso, pagpipit-pitan ng rebits. Ayan guys, kita nyo. Magaling din mag-welder to. Isang alamat din to sa welding guys. Si Chip, Master Chip.
So, ayan guys. Mas maganda kung maglalagay kayo ng brake lining, lalagyan nyo siya ng packing tape. So, ganyan lang guys. Simple lang din, madali lang din na gawin. Lagay nyo yung mga rivets isa-isa para lumapat lahat. Ayan. Lalagay na ni Chip yung mga rivets guys.
So pagkatapos na lagyan ng rebits, lagyan nyo ng packing tape guys para hindi malaglag pagbuhat. Ayan, ready na siya. Ready na siyang pitpitin. So ganyan guys, kailangan talaga dalawa para hindi mahirap gawin. O, ayan. <laughs> Galing talaga itong si Chip. <laughs> So ang pagpitpit dyan guys, dahil itong rebits ng howo sa brake lining niya is malalaki at makakapal, walang butas sa gitna, matigas talaga. Kaya tignan nyo naman, medyo hirap si Chip pero malaki ang katawan nito eh. Oh, yun guys, tatlong pukpok lang niya. Lipat na naman sa iba. 1, 2, 3, tatlong pukpok lang guys. Oh. <laughs> So ayan guys, isakto lang yan, hindi masyadong pitpit para marimatse, kasi pag masyadong malakas na yung pitpit, pagka malakas na, numinipis yung rebits guys, matutuklap minsan yung lining pagka ganun. Kaya kailangan isakto lang para hindi ninipis yung pagka pitpit niya yun. Hindi madaling matuklap yung lining guys.
So, ayan guys. Malapit lang natapos. Example lang yan guys. Bali, marami kaming niliningan eh. <clears throat> Kasama yung trailer tsaka yung tractor guys. So, eto naman guys, natutunan ko to nung nag-drive ako sa Isabela. Kasi pag nag-apply ka ng Isabela guys, hindi ka talaga tatanggapin doon kung hindi ka marunong gumamit ng lyabe. May mga mekaniko rin sila sa kumpanya, pero yung mekaniko, hindi yun gagawa pagka hindi mo tutulungan. Pagka magganyan na maglining, mostly pag sa Isabela guys, pag maglalining, driver pahinante na lang. Tapos yung mga mekaniko nila doon, pag gagawa sila, eh yung mga mahirap, halimbawa maglalining, pag magbaba ng clutch lining o kaya sa makina, ganun guys, yung mga mahihirap. So ayan guys, para sa akin maganda pa rin yung kahit papano may alam ka kahit kaunti, para pag halimbawa ay napunta ka sa mga biyaheng malalayo, halimbawa Manila Bicol ganun, o kaya Isabela Manila ganun guys, eh pag masiraan ka dyan sa daan, kahit papano eh may alam ka kahit konti, kahit sa pangilalim lang. So ayan guys, patapos na. At syempre, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kakalimutan mag-like at syempre mag-subscribe. So <laughs> ayan guys, tapos na. Bali, eto na lahat yung laliningan namin guys. So next video guys, tuturo naman namin sa inyo kung paano ikabit yan. So para maging updated ka guys, i-click mo na ang subscribe button at ang bell button para sa ganon, sa next video ko mapapanood mo. Yun, thank you. Thank you very much. Bye bye. See you next.